Isa na namang napakagandang umaga, mga lods. Dito na naman tayo sa ilalim ng karagatan at may pawikan pa ngang lumapit sa atin. Siyempre, chill ka lang dyan, pawikan, hindi kita huhulihin. Yun, meron tayong ilak kaagad, mga lods. At nakadali din kaagad tayo dito ng isang surahan, mga lods. Ayos ito, pang ihaw na ito, mga lods. Tara, samahan niyo ako.
Yon, isang makulimlim na umaga, mga lods. Dito na naman tayo sa karagatan. So balik na naman tayo mag spearfishing, mga lods.
Dito, mga lods, first dive na natin. Medyo malabo-labo ang visibility ng ilalim. Ang kagandahan lang dito, mga lods, pagdating natin sa ilalim ay may lumapit kaagad sa atin na lupin drummer or ilak. Malaki-laki na rin ito, mga lods, goods na siya. Yun at tinamaan natin, mga lods. Suwabe na naman ang inihaw nito. Napakasarap din nga pala ito, sinabaw, mga lods. Depende na lang sa inyong timplada ng pagluto. Sigurado at mapapahigop ka ng marami nito. Lalo na kapag masarap ka magluto, mga lods. Ilak nga pala kung tawagin sa iba ito. Nakachamba na naman tayo, mga lods. Ito nga pala ang aking unang huli. Ayos na ayos na, good size na ito, mga lods. Dive na naman tayo, mga lods. Medyo mapangit talaga ang klima ng dagat ngayon. Napakakati at malabo-labo talaga, mga lods. Sabayan pa ng masamang panahon dahil lumalakas na naman ang habagat. Nahihirapan na naman tayo nitong maglaot, mga lods. Pagdating nga natin dito sa ilalim, mga lods, at pagpisto natin ay may lumapit sa atin na isang surahan. Mailap siya, mga lods, hindi siya nagdiretso agad. Kaya ang ginawa natin dito ay inamat-amat natin siyang nilapitan para mapana natin. May kalayuan lang ang pagtira natin, mga lods, buti na lang tinamaan natin yun sa pool, mga lods. Ito nga pala yung pangalawa nating huli. Goods na goods na yung size niya rin, mga lods. Ayos ito pang inihaw. Sigurado na naman ang bahaw nito. Napakasarap lang talaga ng isdang ito, mga lods. Surahan or unicorn fish kung tawagin. Sigurado talaga ang bahaw nito. Lalo na kapag mainit pa at bagong luto to, mga lods. Nag-aamat-amat na rin nga pala, mga lods, yung pagsimoy ng habagat. Medyo nagbabantay lang rin tayo at nagtiming lang ng paglaot natin. Baka kasi lumakas kaagad at makapambuluso kaagad tayo pauwi. Nakahuli nga pala ako na isa pang ilak kaso hindi na natin na video, mga lods. Another dive na naman, mga lods. Sinisid ko nga pala yung tirahan ng mamsa dito. Tiningnan ko baka sakaling may laman, mga lods. Pagdating ko sa ilalim, mga lods, iba ang sumalubong sa akin. Napakalaki ng sumalubong sa akin, mga lods.
Hindi nga pala isang giant trevally ang ating nakita dito, mga lods. Walang laman yung balayan natin. Ang lumapit sa atin ay napakalaking pawikan, mga lods, or sea turtle. Napakaamo niya, mga lods.
Lumapit talaga sa akin. Kaya ginawa natin dyan ay kinawayan ko na lang, mga lods.
Chill ka lang dyan, wala talagang lalapit sa atin na isda nito dahil nandito siya nakabantay at umikot-ikot mga lods. Napakakulit niya at dalawang beses talaga siyang bumalik. Siguradong ang isda talaga nito ay tatakbo dahil sa laki nitong pawikan na to mga lods. Yun, umalis na rin siya pero wala na tayong nakitang isda dyan at hindi na rin tayo nakapana pa mga lods. Sobra talagang napakahina ng saka ng isda ngayon mga lods. Talagang nahihirapan ako, ilang linggo na akong mahina ang pahuli. At dinagdagan pa ng lakas ngayon ng habagat. Talaga namang napakahirap pag ganito mga lods. Hirap dumiskarte. Babawi na lang tayo kapag kumalma na at sumaka na yung maraming isda mga lods.
Ah, grabe. Habagat. Grabe ito sa laot oh. Grabe. Grabe mga lods. Oh, lakas na ng habagat sa laot. Uwi na tayo mga lods, baka maglakas pa lalo. May huli rin tayo mga lods. Ayan oh. Huli natin oh. Tapos, yan. Tapos, yan.